Guys, maraming maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. Lalo na dyan sa mga legit na followers ko at saka sa magiging followers ko pa. Andito kami, oh, tinitira namin yung karapit. Ayan ang karapit natin para yung mga sasakyan nyo hindi mahulog dito sa ginagawa namin tulay. Ayan o. Ayan. Ayan, karapit na binibira namin guys. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan si paring ano, Sandre. Hi Sandre. Good. Ayan mga kaibigan natin. Ayun o. Ayan. Shout out dyan sa aking mga followers. Sa magiging followers ko, shout out sa inyong lahat. Ayan, oh. Sana tangkilikin nyo yung aking mga video tungkol sa aming trabaho guys. Ito yung trabaho namin guys, araw-araw. Oh. Yan. Karapit. Installation of rebar at karapit. Ayan. Ayan. Ayan mga karapit natin. Nakakunik yan sa main bar para mas matibay. Yung iba natin kasama, ayun, nagpuporma. Nagpuporma sila kay magbubuhos naman. Ayan, ayan guys, oh. La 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 la. Ayan. Ayan. Yan na yung hindi ghost project ha. Hindi ghost project yan. Yan ay standard talaga. Standard na project yan. Hindi pwede dito yung ghost project. No?